At ngayon para sa detalye ng ating mga balita. Sa kulungan, ipinagdiwang ng isang lalaki ang Kapaskuhan matapos na maaresto ng mga otoridad nang pagbantaan nito ang nakaalitan sa Barangay Nagrumbuan, Cauayan City, Isabela. Ang sospek ay kinilalang si alias Jed, 25 anyos, residente ng nabanggit na barangay, habang ang pinagbantaan nito ay kinilala naman sa pangalang Erwin, 36 anyos at mula sa Barangay Gagabutan, Cauayan City, Isabela. Sa nakuhang impormasyon ng IFM News Team sa Cauayan City Police Station, habang nagkakasiyahan ang biktima at mga kasama nito, dumaan ang sospek sa lugar sakay ang Mitsubishi Montero na mabilis ang takbo na muntik mabundol ang isang lalaki. Nang muling dumaan ang sospek sa lugar, nilapitan siya ng biktima at mga kasamahan nito upang pagsabihan na magdahan-dahan sa pagmamaneho, ngunit sa halip na makinig ay umalis ito. Makaraan ng ilang minuto, muling bumalik ang sospek sa lugar at dito na nagbanta na babarilin niya mga ito habang ipinapakita ang Bushmaster caliber 223 rifle na kanyang dala at dinuro pa ang biktima tsaka muling umalis. Kaagad namang rumesponde sa lugar ang barangay kagawad kasama ang isang pulis at nang muling bumalik ang sospek ay dito na ito dinakip kasama ang kanyang baril na naglalaman ng 5 bala. Ipinasakamay ng Cauayan City Police Station ang sospek na mahaharap sa kasong grave threat at paglabag sa RA 10591 o Comprehensive Ammunition Regulation Act.